Pagdating raw sa itsura, lalo na sa kanyang mukha, metikulosa ang kwarenta anyos na si Vilma. Kaya't para mapanatiling makinis at malinis ang kanyang mukha, gumagamit si Vilma ng astringent.
Eh kasi yun yung umuso noon eh. Na pag gumamit ka nun, talagang mag, magbabalat siya. Tapos magpipink, ang ganda-ganda. Ang ganda talaga. Kaya ginamit ko yun. Para talaga gumanda eh, para talaga pumuti, yung mapula-pula eh, yung ganun.
Sa loob ng apat na taon, tatlo hanggang apat na beses daw sa isang araw kung maglagay ng astringent si Vilma. Napadiin daw kung kanyang ikuskos sa mukha. Bukod pa rito, madalas din daw siya noon magpa-araw. Lalo na raw kung rarampa kasama ang kanyang mga kabarkada. Kalaunan, ang makinis na mukhang inaasam, nagsimula raw noon magpatse-patse at masunog. Ngayon, numipis na rin daw ang ilang bahagi ng kanyang balat.
Ito muna, ito muna kung konti. Tapos hanggang patagal ng patagal, hanggang dito ko na. Ito, mayroon ng itim. Ito ang laki, ganon. Para akong nakamaskara.
Sa payo ng isang kakilala, para raw mawala ang itim na patse ng kanyang mukha, gabi-gabi raw kung kuskusin niya ito ng kalamansi.
Eh, yung isa kong kaibigan kasi, mayroon din siyang ganito. Pero hindi katulad nito sa akin, disaster talaga. Siya, sa kanya, konti lang, kumbaga konti. Sa akin parang ang lalim na eh. Natanggal, natanggal sa kanya yung pekas niya doon sa kalamansi.
Ayon sa ating resident dermatologist na si Doctor Jean Marquez, walang masama sa paggamit ng astringent. Sa katunayan, epektibo raw itong panlinis ng mukha, lalo na kung alam ang tamang paraan at dapat iwasan sa paggamit nito.
Yung mga astringents actually for oily skin, no, usually yun yung matatapang, mas maraming alcohol kesa sa water, no. So ang ginagawa, yung, yung mga yan, no, uh, may mga active ingredients din yan nakakatuklap ng balat.
Para raw maiwasan ang pagkasunog ng kutis sa mukha dahil sa paggamit ng matapang na astringent, importanteng magpakonsulta muna sa dermatologist kung anong klaseng astringent ang dapat gamitin. Depende sa klase at pangangailangan ng balat. Para maiwasan daw ang pagkakaroon ng melasma o pigmentation sa balat, mainam daw na limitahan ang pag-apply o paggamit nito ng isang beses lang kada araw, lalo na kung sensitibo ang balat. Dapat marahan lang ang paglalagay ng astringent sa mukha hanggat maaari, pabilog at upper strokes ang application. Sundan kaagad ng paglalagay ng sunblock lalo na kung magbibilad sa araw. Hindi rin ipinapayo ang pagpahid ng astringent sa mukha sa mga labing-sais anyos pababa ang edad, lalo pat maaga mae-expose sa kemikal ang balat.
Hi, Vilma! Halika, upo ka.
Dahil pinoproblema pa rin ni Vilma ang ilang itim na patse sa kanyang mukha, isinama namin siya kay Doktora Jean para sa isang libreng treatment.
Pag namumula yung balat, tas nilagyan mo ng kalamansi, ang kalamansi is pure acid yan, the citric acid, no? Maaaring mas lalong makapula yun ng iyong skin, tas pag naarawan ka, lalong mangingitim kasi nakaka-irritate yun ng balat, no?
Para pumusyaw ang pangingitim sa mukha ni Vilma, sumailalim siya sa tinatawag na infusion. Dito nilalagyan ng whitening solution at moisturizer ang mukha. Gamit naman ang joystick, manunuot ang gamot sa pinakailalim na layer ng balat na siyang magpapawala sa itim na itim na patse nito.
Ah, kailangan nito kasi minsan yung mga pamahid na mga whiteners hindi kaya umabot dun sa ilalim, no? Kumbaga limitado lang ang penetration nila. Kaya't para mapabilis yung pagpapuputi ng mga pangingitim mo, gumagamit tayo ng infusion to deliver the whiteners under the skin, okay?
At para mas maging epektibo ang pagkawala ng grayish spot sa mukha ni Vilma, inayudahan din ito ni Doktora Jean ng Meso White Injection.
Ito yung treatment kung saan nag-i-inject tayo directly dun sa mga maiitim na bahagi ng balat ng whitening solution, no?
Sa loob ng apat na sesyon, inaasahang maglalighten na ang itim sa balat ni Vilma. Ang dual derma treatment na ito nagkakahalaga ng six to eight thousand pesos.
Medyo masakit-sakit ng konti, pero kaya naman para gumanda ulit. Ina-expect ko ngayon uh, sa susunod na linggo kahit paano ay ma maayos na yung mukha ko.
Inuulit namin, walang masama sa paggamit ng astringent. Lalo na at ginawa talaga itong panlinis ng ating mukha. Basta sundin lang natin ang tamang proseso at paraan sa paggamit nito para ang pagpapakinis sa ating mukha hindi mauwi sa bangungot.